Ay, what's up everyone, mga idols, mga idol. Magandang araw na pinagpala sa inyo. For today's video nga pala mga idol, ay papunta nga pala ako sa Tiaong. Kasi mga idol ay fiesta din mga idol. Wala na maraming intro mga idol. So let's go na tayo mga idol. Ayan nga pala mga idol, nandito na nga pala kami sa Tiaong mga idol. Ayan, dito sa lumang palengke. Nakita ko yung aking anak mga idol, oh. Tingnan mo yung lens para di banlag, di balag. <laughs> Ayan, oh. Oh, yan. Ang aking anak na panganay mga idol. Ayan si, ang pangalan niya? Kimberly Napiri. Dikito mga idol. Ayan, shout out sa inyo. Nini, anong ginagawa mo dyan? Papagawa ng CP? Ay, boss, shout out boss. Magandang hapon pinagpala boss. Busy busy oh. Ayan, si idol. Gagawa ng CP. Yung mga ano mga idol oh. Ayan, mga idol oh, baka mapasyal dito. Dito, pagawa kayo. Ayan. Mga dito ka lagi nagpapagawa no? Ah, ngayon lang uli. Ayan mga idol. Ay, hello everyone, mga idol. Nandito na nga pala kami mga idol. Ayan mga idol. Talagang napakahirap mga idol. Umulan mga idol. So, pero masarap kumain sigurado. Mga idol, pasilip sa inyo mga idol kung saan nga pala kami pumunta mga idol. Ng aking asawa at mga anak mga idol. So ay mga idol oh. Ayan mga idol, umuulan. So, ewan ko lang si Miss, si Miss kung kumakain na. Brother, magandang tanghali sa'yo. Ayan, so Toy, magandang tanghali sa'yo ha. Ay mga idol, dito nga pala ako nagdadala ng kopra at saka mga niyog. Dito sa, ano dito, kay Ventura mga idol. Ayan, daming kopra mga idol oh. Ayan, daming kopra mga idol. Ayan, tawa naman, smile lang diyan. Smile, smile naman diyan. Ayan. Ayos, nagpupugian mga idol sila. Ayan mga idol, tayo kumain muna mga idol. Ayan, so gutom na mga idol, tayo kumain mga idol. Yummy, yummy mga idol. Oh. Ayan. Ayan, sarap mga idol. Tayo kumain. Mga idol, sarap ng kain ng aking apo mga idol. At saka si Kimberly mga idol. Oh. Kaway-kaway naman Berly. Ayan. <laughs> Parang nahiya si Berly. Ayan mga idol, natapos na nga pala kaming kumain mga idol. Mga idol, sino maganda sa amin? Ako ba?
Ay, okay.
<laughs> Ayan, si Nini. Ay mga idol, so maraming maraming salamat pala mga idol. So God bless more blessing. And shout out, God bless more blessing. And shout out mga idol.